Ito mga guys, no, ah, mayroon po tayo ditong nakdaan lang pong ah, pusa. Ah, inilagay po sa plastic, ah, baby po na pusa, no. Ayan po, atin po siyang titingnan. Ayan po, oh. Nakalagay po sa plastic po yung pusa, no. Dito po yan sa basurahan. Ah, baby pa na pusa. Sino kayang nagtapon nito? Medyo basa-basa pa yung kanila pong mga ano, no, ah, katawan dahil nga sa bago pang panganak itinapon agad dito sa damuhan. So ayan po. Ah, ah. Bali limang pusa po ito, no. Ah, dito lang po yan siya sa may basurahan po itinapon po, no. Nadaanan ko lang po siya dito. Mga hindi pa ito kumakain po, no. Ah, talagang dumididi pa siya sa nanay nila. Hmm. Ito po mga guys, oh, tinapon lang po siya dito, no. Nilagay po sa, sa plastic at saka nakadobleng plastic pa, no. Itinapon lang siya. Ayan, ang liliit pa ng mga pusa. Hmm. Ayan, oh. Ang liliit. Tapos mayroon pa dito, oh. Ayan. Ayan po, oh. Bagong panganak pa lang siya, guys. Oh. Bagong panganak pa lang. Ayan po mga guys, so ah, ito namang ano, iba, ay uh, buhay pa sila po mga guys, oh. Itinapon lang po sila, no. Ah, bagong panganak pa lang kasi nga ano, oh, may mga ano pa sila. Uh-huh. Mm. Paano kaya to ngayon guys, no? Mga bagong panganak. Mm. Kakatapon lang po ito ngayon. Ayan, ang isa, oh, nag-ano na, oh. Mm, ayan po yung isa, oh. Mm, ito, oh. Wala pang mata. Kakatapon lang po, no. Sino kayang nagtapon? Bagong panganak lang po ito mga guys. Ayan po, ah, lima pong anak po na baby cat po, no. Ah, bagong panganak po ito. So dito ko muna sila nilagay po mga guys, no, sa i-try ko dahil di ko alam kung paano po ito uh, buhayin kasi maliliit pa sila, no. Ayan po. Hmm, maliliit pa yan sila.